Dito muna tayo sa good news. Puro bad news yung ating napapakinggan eh. Meron hong 13 kahapon na ilipat na sa garahe ng Bureau of Customs ng mga sasakyan ng mga Discaya. Kasama natin si Commissioner Ariel Nepomuceno ng Bureau of Customs. Commissioner, good morning.
Magandang umaga rin po, Sir Angel, at sa ating mga kababayan.
Opo.
Good morning po.
Tama yung estimate, nasa mga 100 million yung unpaid taxes nitong mga sasakyan to?
Tama po yan, minimum po yun para sa 13 luxury vehicles po.
Sa taxes pa lang. Pero yung actual cost nito, Com, mga magkano?
Sa tansya ho namin yan, dapat yan nasa 2, tinignan ho namin market value na ho, no? Hindi bababa sa 200 to 250 million pesos yan.
Oo. Oo.
So yung cost niyan, hindi rin bababa sa 100 million. Ganun po yan eh. Yung taxes and duties, 100 million. Yung minimum cost din yan, 100 million. Kaya lang, pag yan ay ipinabidding na natin, based on current market value, hindi naman yan bababa sa 200 to 220 million.
Okay. Com, ang gusto kong maitanong kaagad sa inyo kanina eh, meron ba tayo sapat na warehousing para dito? Baka mamaya magasgasan. Pagka halimbawa, nag-bid halimbawa ang isang interesado dito eh, baka uy, teka muna, marami ng gasgas. <laughs> Baka biglang bumaba yung value.
Yan nga po.
<laughs>
Yan din po yung, tama po kayo, yan din po yung inisip ko noong una. Meron ho kami, meron doon po garahe, kaya lang walang bubong. Ano? Naunawaan ko po talagang dapat maging maganda yung pagkakalagyan niyan.
Ah. Oo.
Kaya nga baka magpalagay na lang po kami doon yung matibay na, yung parang tent po ba, na tolda bawat isa sa sasakyan.
Oo.
So pinapagawa ko po ng paraan upang pag dumating yung oras na yan ay binibiding na or auction, hindi naman po parang nag-depreciate kaagad.
Oo. Ilang araw ba bago ma-justify nila yung pagbili o masabi na hindi, eh, fully paid kami dyan?
Ganun po yan. Yung unang hakbang po niyan, yung 15 araw, nung yan ay nasa garahe pa ho ng pamilya nila, meron silang 15 araw para ipakita sa amin yung mga dokumento nila na tama pinagbayaran nila, tama yung dokumento nila. Nung nakita namin yung mga dokumentong ibinigay sa amin, sa paniniwala namin, yan ay kulang at hindi tama. Kaya nagkaroon na po tayo ng formal na seizure proceedings. Yan po yung WSD, Warrant of Seizure and Detention, na pinirmahan ko na po yun.
Okay.
So yun, ngayon yung formal na trial na po yan. Minimum 2 trials po yan.
Ah. O, gaano katagal yun, Com?
Hindi ko po matakdaan ng eksaktong panahon. Kaya lang, it's sa interest po nila at sa interest po ng pamahalaan, dapat ito magawa natin. Kung kaya ng 2 buwan, 3 buwan, dapat magawa po yan. Huwag lang mag-delaying tactics dahil wala naman pong mapapala both sides na pagtagalin yan.
Oo.
Ano? So dapat yan, after 2 hearings, mauuna sa ang unang hearing sa October 9. Then tingnan po natin from there, another 2 weeks siguro, depende sa mga makikita po natin.
Papaspasan po natin yan upang matapos na rin yung problema na yan. Kasi oh, yung garahe nga po, wala naman pong bubong sa ngayon.
Kaya nga, eh, napaka-importante yung time, ano ha? So, in 2 months, hopefully, ano, masettle yung kaso. Meron ba silang share sa mapagbebentang auction kung sakasakali?
Ay, hindi, wala po.
Com, diretso lahat sa gobyerno yon.
Sa ngayon po, ano na po yan, kumbaga ngayon, sa pamahalaan na po yan ngayon, no, potentially, pinagbibigyan lang natin sila ng huling pagkakataon dahil yan ay isang ayon naman po sa batas.
Oo.
Napatunayan po yung tinatawag na burden of proof. Nasa kamay po nila yon. Kapag di nila tayo nakumbinse, talagang po yan ay matutuluyan na pong forfeited pabor sa ating pamahalaan.
Ayan, oo. Anyway, pera din naman na yata natin ginamit dito. <laughs>
<laughs> Yun nga po.
Halatang halata, di ba? Halatang halata naman. Pero 13 lang ito. Yung iba ho, Com.
Yung natitirang 17 po, tama po yung mga papel na nakita namin at yung mga dealers po nun, yung mga nagbenta po sa kanila, mga respetado mga kumpanya po yan, na miyembro po ng isang asosasyon ng tawag po Kampi, malalaking organisasyon po yan.
Mm.
No? Kaya lang, kahit po tama yung nakita naming papel at potentially tama naman po yung kanilang mga pinagbayaran, isa-subject pa rin natin sa post-audit operations po yun para mas makasigurado tayo. Yun, kung may makita naman tayong kulang sa pinagbayaran nun, eh, pwedeng maghabol po ng bayad yung bumuli or sila po later on. No? Kaya lang, ipaliwanag ko lang, oh, kapag ang pinagbayaran ay kulang ng mahigit sa 30%, yun ay ihahabol po namin na bigyan ng warrant of seizure and detention po yun.
Ah, so hahabulin pa rin. Teka, Com,
Opo, opo. Pag po more than 30% ang kulang.
na-establish nyo na ba kung paano naipasok itong mga ito? Kasi,
Meron na po kaming, opo, meron na pong impormasyon po kami.
Ah, okay. Oo. And may mga paraan na para masiguro tayo na hindi na mangyayari ito uli. Kasi di ba, dito sa atin ukay-ukay republic tayo eh. Eh matagal naman nating alam na yung mga ukay-ukay front lang talaga ng smuggling yun.
Oho.
<laughs> So, eh, habang namamayagpag yung industriya yun, patuloy din ang smuggling.
Oho, oho. Tama po yun, no? Pag wala naman po, alam nyo nga, yun nga yung sinasabi ng solusyon. Pero long term pa yun, yung digitalization, matagal po yan, mga isang taon pa mahigit yan. Dito naman, nakita natin ang mga kahinaan po ng sistema. Sa side po ng BOC, ano? Sa side ng LTO, hindi ko naman po lugar yun, kahit makikipag-ugnayan po ako.
Mm.
Sumulat naman po sa amin ang kasalukuyang pinuno po nila, si Assistant Secretary Vigor. Ano? Ngayon, sa side po ng BOC, meron na po kami mga hakbang na ginawa kagad. Nakita po namin yan. Linawin ko lang po, ano, nangyari po ito, hindi po <laughs> nung panahon po namin. No?
Ay, definitely.
July lang po kami namuno ng BOC.
Oo.
So nakita ko pong kahinaan, halimbawa, hindi po ito kumuha ng tinatawag na Authority to Release Imported Goods. Yan po ay galing ng BIR. Yan ay isang mekanismo na kung saan maka-counter-check ng BIR yung dapat pagbayaran. So itong mga ito, ipinroseso at na-release kahit walang yung tinatawag na ATRIG yan, yung Authority to Release Imported Goods. Kaya ito ay mga in-release na ginagamit yung kapangyarihan na tentative release. So pinagbawal ko na kaagad yung tentative release at yung pagpoproseso ng walang ATRIG.
Mhm.
Kapag walang ATRIG, yan ay nasa batas din naman eh, nasa, ano yan, nasa mga regulasyon po yan, dapat huwag iproseso pag walang ATRIG.
Mm.
So kaya bawal ka ho kagad yan. Yan, naniniwala ko, magiging mahirap-hirap po yan ang pag-ulit ng ganyang nangyaring scheme o modus.
Ang lawak pala nitong sindikatong binabangga nyo, Com. Ay, Diyos me.
Yun nga po, eh, ganyan ho talaga yung trabaho natin. Eh. Habang binabantay po natin yung collection po ng buwis, eh, kailangan din po natin gawan po talaga yan.
Oo. Wow. Oh, eh mabuti na lang mismo ang Chinese Federation of Filipino-Chinese Federation of Commerce sumusuporta dito sa mga undertaking na ginagawa ho ninyo ngayon, Com.
Opo, natutuwa naman po tayo kahit papano may mga kababayan po tayo nakikita na nagkakaroon na po tayo ng unti-unting pagbabago po sa BOC. Ako naman po at kasama po yung aking mga bagong pinuno ng BOC at marami rin man po ng mga empleyado ng BOC na sumusuporta rin po sa amin. Yung mga eksakto, partikular na mga makakatulong po doon sa ating mga negosyante na maging maganda po yung kanilang negosyo, na hindi na po sila maaabuso o hindi na nila kami po problemahin upang lumago yung kanilang negosyo. Kasi pag lumago yung negosyo nila, maaaring bumaba rin ho kasi yung presyo ng mga bilihin dahil makakapag-imbak po sila ng marami pong stocks.
Mm.
Ganyan po yun. Eh. Pag takot po sila sa BOC, hindi po sila bibili ng maramihan. So ang mangyayari, kukunti stock sila, magiging mahal po sa retail price. At ang masama din yan, kukunti rin yung aming makukuha buwis.
Correct, oo. Eh tama-tama magpapasko ano ha?
Opo.
Datingan ngayon ng ano ng mga raw materials.
Opo. Kaya kung mapansin na natin itong nakaraan 3 buwan na nandyan ho kami, July, August, September, yung pong ating koleksyon, kung hindi po ito negatibo sa dating mga namuno, may kanya-kanya pong panahon po yan. Pero pag kinumpara po natin yung koleksyon ngayong 3 buwan, eh ito po ay mas mataas po kumpara sa nakaraang taon na July, August, September din po.
Mm.
Kaya natutuwa naman po tayo kahit papaano po nakakatulong tayo sa ating pamahalaan. At the same time, unti-unti nakukuha natin yung ilang mga nagtitiwala na po sa BOC.
Mhm. Oo. Eh, pero Kom, ang sabi ho ninyo, hahabulin nyo hindi lamang mga Discaya na may mga mamahaling sasakyan, ha? <laughs> Pati yung iba na sa palagay natin nagpalusot din.
Tama po.
Oh, nauna lang po sila kasi napaka-high profile ho ng kaso at lagi po kaming tinatanong po ng ating mga kababayan at ating mga political leaders.
Oo nga, oo.
So nauna lang po yan, pero may mga impormasyon na rin po kami na isasubmit, ibibigay po sa Independent Commission. Magko-cooperate po kami sa ICI para iisa lang po yung galaw nang hindi po kami kanya-kanya po. No? Na matulungan po talaga ang nangyaring investigasyon po.
Opo. Ay, Kom, ingat ho kayo lagi, ha? At pakiusap naman natin sa ating mga kababayan, ngayon nakakakita ho tayo ng mga opisyal na talaga nagtatrabaho, isama ho natin sila sa ating mga dasal, ha? Nang sa gayon, maproteksyonan sila at na matupad ang kanilang mga tungkulin ng walang pangangamba sa kanilang seguridad. Kom, good luck and again, congratulations.
Salamat din po.
Huwag ho kayong magsasawa para sa bayan, ha?
Thank you rin po.
Thank you po, thank you.
Marami po tayong ayusin yung mga balikbayan boxes naman po natin, kababayan.
Naku, isa pa yun. Kom,
Yun naman po ang aayusin natin, mahaba-haba pa rin po.
Tawag ko kami ng ibang pagkakataon na dahil natatambakan na rin ako ng commercial.
Opo, opo.
In the meantime, Kom, again, maraming salamat. Magandang umaga po. Thank you.
Salamat din po sa pagkakataon. Thank you po.
Si Commissioner Ariel Nepomuceno ng Bureau of Customs.